Po natin sa telepono si uh, National Irrigation Administration uh, Chief Engineer uh, Eddie Guillen, Administrator. Magandang morning, si Katunying po at saka si Ka Jerry.
Magandang morning!
Ay, uh, Kaya Kuning, uh, Ka Jerry, uh, magandang umaga po sa atin. Magandang umaga po sa atin lahat.
Gusto sana namin kayong makausap via Zoom. Eh, kayo daw ay uh, naglalakbay sa lalawigan?
Opo, galing po kami ng Isabela po. Medyo mahina yung signal kasi dito sa atin. Uh, sorry po, ano.
Uh, opo.
Oh, mm.
Tumigil lang po tayo sa biyahe.
Opo, eh, kayo pala ay uh, hinamon uh, nitong si uh, Senator Raffy Tulfo na mag-resign.
Ang hinamon! Ayan.
At uh, eh, nandito po ang hinamon, ang hinamon.
<laughs>
Eh, nag-call daw kayo, call, call. Sa parang sabi niya, call, sige, uh, uh, resign.
Aha, aha.
Ano po bang magiging batayan ng uh, uh, resignation o hindi resignation?
Uh, well, alam niyo po kasi, uh, tungkol po ito doon sa Bulo Dam natin, ano po, sa uh, San Miguel, Bulacan, ano po.
San Miguel, Bulacan. Mm.
Oo.
Opo, uh, kasi po ito ay, uh, well, bigyan ko na kayo ng konting background ng project.
Mm.
twenty fourteen ito sinimulan, natapos po noong uh, twenty twenty-two, ano?
Mm.
Oo.
Uh, nagkaroon kasi ng damage yung, ano, nagkaroon ng damage yung uh, siphon, yung uh, irrigation section na itong, uh, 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 itong dam na ito noong uh, twenty twenty-two. Nung bumagyo po ng uh, Karding yata yun, na bagyo, ano po?
Oo.
Mm.
Napansin natin merong may nag-leak doon sa uh, kanal sa Plume. Ano po?
Teka muna, ba't napakatagal, napakatagal pong ginawa nito?
So, yun po yung naayos natin.
twenty fourteen hanggang twenty, walong taon ang uh, construction po niyang uh, dam na yan?
fourteen hanggang twenty twenty.
Opo, alam niyo naman kasi siyempre yung budget sa N I A, uh, hindi naman binubuhusan yan, ano, pakonti-konti. So, every year, uh, nilalagyan po nila ng budget yan, ano? At uh, dalawang
Mm-mm.
Mm.
component actually po ito, isang yung high dam, yung dam mismo, at saka yung irrigation facility, yung mga irrigation canal.
Oo.
So,
Oo.
Oo.
uh, inabot po ng ganoon katagal kasi yearly ang budget. Hindi naman yung pag nag-release kasi ng budget sa N I A, ito na, tapusin mo na.
Bulo, oo.
Hindi naman ganoon. Yearly po nagre-release ang D B M.
Ito may pinapakita, may pinapakita kaming video, itong Bulo S R I S uh, South Main Canal.
Oo.
Ito ba 'yon? Yung parang uh, tulay, parang tulay eh.
Parang tulay ng tubig.
Tulay ng tubig.
Ah, uh, flume po ang tawag yan. Opo, uh, parang tulay po yan, naka-elevate po yan.
Oo.
Ah, uh, ang nangyari po kasi dyan, siyempre natapos noong twenty fifteen yata yan, uh, sinimula ng twenty fourteen yung flume.
Oh, yun nga pala.
Yung section na yan, ano po, eh, hindi naman na-test ng N I A yan kasi nga twenty twenty-two na natapos yung dam.
Mm.
So para kasi yung ano eh, parang hose at saka gripo yan eh.
Parang hose nga, ayun, ta yung sasabihin ko, oo.
So, eh, eh, kaya hindi natapos yung sa gripo muna, kaya hindi na-test ng N I A yan. Eh, nung natapos po ng twenty twenty-two, uh, anong bumaha, anong bumagyo, umapaw yung, so nakita na may leak, ano po.
Mm. Mm.
So, yun ang pinaayos po natin. Ang sinasabi ko kay Senator Tulfo po, yan ay uh, pinaayos natin na maganda, nilagyan pa natin ng bakal sa loob.
Oo.
Eh, kaya ho, sigurado po ako na Uh, but anyway, ano yan ha, tinapos po ng, nirepair po ng contractor yan
Mm.
Mm.
nang wala pong ginastos ang gobyerno. Hindi ho yung, ang alam kasi ng ating mahal na senator, may fifty million na ginastos yan, ano?
Na pinondohan ulit.
Ah.
Uh,
Oo.
So ito back job, parang back job po, uh, admin.
opo, kasi ang, yes po, ang, ang, ang budget po kasi ng N I A bilang G O C C, ang uh, classification po niyan sa G A A ay M O O E.
Ah.
So ang
Oo.
Mm, mm.
pagkakaalam ng ating senador, yan ay para sa maintenance and maintenance, pero hindi po yon.
Oo.
Yung po yung mismong budget nung kanal na yan noong twenty fourteen, yung fifty million na sinasabi niya.
Ah.
Oo.
So yung yun hong budget ng ah, yung itong budget nitong ah, parang aqueduct eh no. Ah, pa, itong kanal, itong ah, pa, pinaka-hose na ginawa ninyo, bukod pa hindi ho ito kasama doon sa construction budget ng ah, ng mismong Bulo Dam?
Ah, kasama po lahat yan. Ang, ang total
Ah, kasama rin.
Kasama
na nagastos po dyan, uh, yes, mga eight hundred million po yan eh.
Oo. Mm.
Ang lahat na nagastos, ano po, kanal
yung kabuuan. Mm,
Kabuuan, oo.
at saka yung, opo, at saka yung main dam, yung mismong uh, uh, dam na yan, ano po.
kabuuan, oo. Mm.
Oo.
So, uh, yung section na yan na ginawa ni Pahati noong twenty fourteen ay halagang uh, fifty million po yan.
Mm.
Oo.
Oo.
Pero capital outlay, hindi po siya maintenance. Again, ay inuulit ko po, ang classification kasi ng lahat ng G O C C ng budget ay uh, M O E.
M O O E. Uh, M O O E.
Oo.
Kaya yun ang pagkakaalam.
Uh,
So na-damage so uh, ginawa ulit ng ah, contractor at no cost ah, to the government.
to the government, uh-uh.
So pero ano hong ah, naging question doon na ni ni Senator Raffy na naging dahilan para at ah, hamunin kayo ng ah, resignation?
Para magalit siya. Uh, uh,
Uh, sabi naman po niya, baka yung hindi daw maayos ang pagkagawa. Eh, sure po ako dahil uh, uh, niretrofit po namin yan eh. Ini, nilagyan na
mm.
Mm, oo.
ho namin ng steel plate sa loob ng kanal.
Mm.
Oo.
Eh, one hundred percent sure po ako na yan ay uh, uh, naayos po yan. Uh,
Kahina-hina daw ng bagyo, nasira.
uh, well, uh, <laughs> ang totoo po niyan, ano, uh, uh, dyan sa area na yan, may dumaan na rin hong uh, uh, magnitude seven na earthquake noong uh, twenty twenty-two rin, ano?
<laughs>
Parang July twenty twenty-two.
twenty twenty-two.
Mm.
Oo, pero nung around September, dumaan yung Karding.
Ah, oo. Mm. Mm.
Pero hindi ho nasira yung ano ha, yung mismong dam. That is,
Dam, oo.
Oo.
uh, you know, napakaraming laman po na tubig na nagsisilbi po rin po na flood control.
Mm.
Uh, you know,
Mm.
Eh kailan daw ho kayo mag ah, ah, sa site inspection ng s- magkakasama?
pag umulan. Ah, sumulat po kami sa Senado po kung sabi namin kung kailan po sila available at uh, kami naman po ay, kami po ang mag-a-adjust uh, para
Oh.
Mm.
makita rin po ng ating, uh, hindi lang si Senator Tulfo ang in-invite natin, pati si Senator Pangilinan, sila uh, Senator Gatchalian, para po makausap din nila yung mga farmers doon
Oo, oo. Oo. Mm. Oo,
Mm.
at matanong nila kung uh, ano pa ang problema, ano po.
oo. Tingnan mo na 'yan.
Oo.
Oo.
So,
Mauobliga, mauobliga tuloy silang maputikan yung paa nila. <laughs> Naghamon sila. Pumunta sila ngayon dyan. Opo. Hindi, ito, tinitingnan ko yung kwan eh, sir, katakot-takot nga pala, no? Nung, uh, nung kailan ba kayo naging N I A administrator, uh, engineer?
Bale, twenty twenty-three na po, December of, last week of December twenty twenty-two.
twenty twenty-three.
twenty
Ah.
Oo, twenty twenty-three na tayo talaga.
twenty-two, end of end end of twenty twenty-two. Inabot nyo pala tong lindol na magnitude seven, Typhoon Karding, signal number four. Uh, Typhoon Egay, <laughs> signal number four. <laughs> Malalakas pala ang lindol, uh, bagyo. Pero ang uh, point lang natin dito, nung nasira yung portion nung uh, sinasabing uh, uh, project ay ginawa nung contractor, walang ginasta ang gobyerno kahit piso. Uh, at ang sabi nyo, ang pagkakagawa eh matibay. Pag pinuntahan po ni Senator Raffy Tulfo ay uh, wala siyang makikitang uh, sira.
Halimbawa, oh, oh, uga, ugain man niya, ugain, ugain man niya.
Eh, uh, uga, ugain man, itu, itulak man niya yan uh, kahit na mahaba pa buhok ni Samson.
Oo.
Oh, hindi po masisira yan.
Oo.
Yes po, again, uh, itong twenty twenty-two, minalos nga yan, ano, di ba? Nandyan yung magnitude seven na, uh, kahit i-search nyo po yan, mga July siguro, twenty twenty-two, magnitude seven ang lindol yan, ano?
Oo.
At
Oo.
Mm.
saka lately lang, itong Typhoon uh, Egay, Doksuri, di ba? O, signal number four din, twenty twenty-five na yan po yan eh. Ay, no, twenty twenty-three pala, yung Typhoon Doksuri, oh.
twenty twenty-three, twenty twenty-three.
Oo.
Oo.
Uh, signal number four din po yan, pero yung ating mga, ang infrastructure po ng N I A, dapat natin maintindihan.
Pero, uh,
Nasa frontline po kami, kumbaga, no? Dahil pag bumagyo, nandyan yung dam natin, yung kanal natin, yan din na nagagamit na parang uh, drainage. So,
mm.
Mm.
naka-frontline yung ating mga infrastruktura. Ano po, kaya matibay po yung ating.
Hindi, pero uh, uh, administrator, ano po yung picture na pinapakita ni ni Senator uh, na sira?
Well, uh, yan po ang uh, inaalam po natin, uh, uh, sir, no? But uh, I'm sure po doon sa section na ginawa namin, yung uh, sinasabi niya, yung nandun sa picture niya na flume, ano po, ay naayos na po natin yon.
Mm.
Pero, uh, again, uh, tayo naman po ay uh, uh, nagpapasalamat din. Ano? Hindi lang dapat ang ating senator, ang uh, Senador Tulfo, ang uh, uh, magsumbong sa N I A o kung merong mga nakita mga infrastruktura na sira, dapat you know, tayo rin lahat. Ano naman eh, katuwang namin actually yung mga farmers po sa maintenance ng mga irrigation natin. Hindi lang po N I A kasi uh, may budget po na binibigay kami sa mga Irrigators Association natin para uh, tumulo sa, yes, para sa maintenance.
Oo. Para sa maintenance din, ano?
five hundred
Mm.
Hindi, saka kanila yan eh.
pesos po per hectare.
Ang totoo nun, yung mga irrigation projects, uh, parang ang may-ari na niyan, yung mga irrigators. Kasi eh, wala naman na kayong sinisingil sa mga patubig, di ba? Zero na.
Wala na po. At uh, ayan po ang very, kaya po walang masisiguro ko rin na walang mga ghost projects sa N I A kasi pag gumawa po ang N I A,
O wala na, oh. Mm.
Mm.
uh, katuwang namin yung Irrigators Association namin uh, sa pag-monitor at paggawa.
Oo.
In fact, sa signing pala ng kontrata, nandyan na sila. At uh, ite-turn over namin sila para naman doon sa operation and maintenance.
Oo.
So hindi po pwedeng walain yung ite-turn over mo <laughs> sa ating mga farmers.
Mm. Nagpa nagpa-audit na kayo?
Kaya iba-iba po yung sistema.
Uh, admin, nagpa-audit na kayo hindi lang uh, during your uh, term kundi sa mga nakalipas pang taon kung merong mga ghost uh, projects sa N I A?
Mga nakalipa, oo.
Opo, opo. Uh, meron na po kami, uh, actually, noong pagpasok uh, ko sa N I A, meron na kami kagad, yan kagad ang nirequire ko eh.
Opo.
Mm.
Yung uh, audit ng ongoing and yung mga past. Uh, kaya nga nakita natin yan eh, yung uh, uh, hindi lang yan, marami pa pong mga system na po ang naayos natin, ano, ang
Oo.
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 Luzon to Mindanao, dahil nagpa-audit tayo kaagad kung ano yung mga system na may sira noon.
Oo. Mm.
Kung may mga mayroon pa din, eh, ang N I A naman po ay makikipagtulungan naman para uh, hindi lang natin inaasa sa mga farmers ang maintenance. Pag mabigat na, nandyan naman po kami na
Mm.
Mm.
tumutulong din.
So sa audit ninyo walang uh, ghost, eh, mga substandard o defective?
Substandard.
Ah, meron mga substandard po. Yun po yung mga pinapaayos natin sa mga uh, contractors. At hindi naman po kami napayag yan.
Mm.
Ano? Again, ang uh, number one purpose po natin kung bakit katuwang natin ang I A natin sa pag-monitor kasi may sense of ownership sila, ipagmamalasakit nila.
Mm.
So, ang sinasabi ko lamang po, lahat naman ng sistema na pwede mong gawin sa pag-implement ng project para maiwasan yung ghost at substandard, ginagawa naman po ng N I A.
Mm.
Mm, mm.
Opo, opo. Okay, last na lang. Yung po Balog-Balog Dam na to sa Tarlac, eh maliit pa ako eh, ginagawa na to eh. Ah, hanggang ngayon eh, hindi natatapos at ito po yung isa sa mga ah, ibinabato rin po sa inyo. Ano na bang status po niyan? At ah, bakit ah, meron pong aligasyon na yun daw pong nanalo sa bidding, eh hindi naman marunong gumawa ng dam?
Mm. Ah, actually, tama po kayo, no? Uh, sinimulan po yan ni former President Corazon Aquino, and then nag, uh, uh, in, inabot, uh, nag-start ng construction, yung actual construction actually noong panahon na ni uh, uh, President PNoy. Yung, yung phase two po ang, sila, ang hindi pa natatapos eh. So yung phase two, nagsimula kay uh, President PNoy yan, pero na-terminate po ng, no, nitong last administration, ano?
Mm. Opo.
Uh, twenty twenty-one yata, na-terminate yung project. At ibinalik po namin yan sa NEDA, pinaaral namin ulit, nag-restructure tayo, at uh, uh, ka-approve lang ng NEDA na itong twenty twenty-five, na ipabid na rin po natin. In fact, uh, tama po kayo, may, may nanalo ng contractor dyan. At saka hindi po kami, quadruple A po ang director namin, ha? Hindi lang triple A contractor.
<laughs> Hindi raw marunong gumawa ng dam?
Kaya sigurado. Ah, yes po, maraming experience ito. No?
Ah, may <laughs> Sino po ba nanalo?
In fact, uh, sila rin ang gumawa.
Sino po nanalo ngayon itong uh, nung nirebid ninyo?
Um, Santa Clara Construction po.
Santa Clara.
Eh, ito po yung gumawa rin dyan sa Casecnan, dyan sa San Roque, yung mga projects nila sa uh, Mindanao.
Ah, eh, marami palang uh, uh, uh,
Mm.
Mm-hmm. Ma mahusay po na contractor ito. Uh, tinignan namin maigi yung, uh, uh, yung record, background.
yung background. Oo.
Kasi ang bilin sa akin ng ating presidente, after B B M, eh, sabi niya, dalawang uh, presidente ng taga-Tarlac ang nag, uh, hindi na natapos. Pwede ba tayo naman, man, tapusin na natin yan?
Oo. Eh matatapos po,
Sabi niya sa akin. Kaya,
Oh.
matatapos po ba?
ah, kaya po yan.
Kaya. Oo.
Uh, ako po ay sigurado po na uh, kaya matapos yan. Kasi inaral namin na maigi yung experience at saka yung capability ng contractor na nanalo dyan. Ano po?
Mm.
Mm.
Uh, sigurado po kami na kaya niyan tapusin po yan.
Last na lang po, eh di hinamon kayo na mag-resign at uh, kinol ninyo. Eh, dahil sa uh, pinakita niyo sa aming uh, video, uh, ano, magre-resign ba kayo?
Eh, sigurado po ako na pag pumunta ang ating mahal na senador doon, uh, Senator Tulfo, eh, makikita niyang maayos. At saka makakausap niya mismo yung mga farmers doon.
Oo.
Uh, baka sakali pag pumunta sila doon, makita, ma-appreciate po nila. Kasi alam niyo po ang kaibahan ng mga projects ng N I A, unlike yung mga flood control na nagka-problema tayo.
Mm. Mm.
Ang unang natama, tatamaan kasi pagka may mga anomalyang ganyan, yung mga maliliit nating kababayan, ano po?
Mm.
Pero yung ginagawa po ng N I A, mga irigasyon, ang unang-unang makikinabang po dyan ay yung maliliit nating kababayan, mga magsasaka.
Mm.
Para, kaya gustong-gusto ko rin pong pumunta yung mga senador noon, doon at makita nila yung aktual na sitwasyon ng ating mga kababayan.
Sige, <laughs> sige nga. Oo.
At uh, uh, sana po,
Wala pang schedule, wala pang wala pang date ng uh, joint inspection?
iniintay po namin yung pasabi po nila. Basta po kami sumulat na sa kanila kung anong araw po sila available, anong oras, kami po ang mag-a-adjust.
Opo. Oh, sabi niya last week, eh this week, eh di sana matuloy na this week at nang matapos na po ito at nang makapagtrabaho na po ang mga taga-N I A. Administrator, salamat po sa inyo.
Thank you.
Magandang umaga po.
Thank you, admin.
Mas, magandang salamat. Just na po.
Direct, thank you.
Kaya naimbag kabigat.
Uh, naimbag nga bigat.
Naimbag bigat po, Apo, Kabagis.
Director uh, Loloris Guillen.
Hindi, Eddie, Eddie Guillen.
Ah, Eddie, Eddie, Eddie Guillen.